Alam mo, sa tingin ko talaga niloloko ako ni Dado eh. Alam niya kung nasan si baby girl.
Bakit di na lang sabihin sa'yo para matahimik ka na?
Baka natatakot siya ipapakulong ko siya. O kaya, hindi kaya si Princess si baby girl?
Tingin mo?
Well, wala pa akong ebidensya. Pero nagulat talaga ako nung nakita ko yung libro na yun. Yung storybook. Kay Sharlene yun eh, binigay niya kay baby girl.
OMG. Kung nagkataon, si Princess ang tunay na anak ni Sharlene?
Ganun na nga.
Eh bakit hindi sabihin ni Dado kay Sharlene?
Kas, ang alam nila, ako ang ina ni baby girl, di ba?
Ay, oo nga pala. Nakaloka naman kasi. Napakakomplikado ng buhay niyo eh.
Pumilit na nga ang mundo natin. Nabibigyan linaw ng mga bagay-bagay. Sa tingin ko, kailangan kong mag-ingat sa pag-handle kay Dado at kay Princess. Hindi dapat sila mawala sa radar ko.
Sa tingin mo, magpapanik si Dado sa ginawa mo?
Well, binigyan ko naman siya ng time and space. Pero oras na makakuha ako ng pagkakataon, kukuhanan ko ng specimen si Sharlene at si Princess.
Papa-DNA mo?
Correct. At kung tama ang hinala ko, gagamitin ko si Princess laban kay Sharlene. Anak, laban sa ina.
I want you to review all the documents bago ko ipasa sa husgado.
Gaano pa katagal tong kasong to?
Konting tiis na lang, Sharlene. Hanggang ngayon, nawawala pa rin si Leilani. Dahil nawawala siya, walang pwede mag-akusa sa'yo.
Mas gugustuhin ko hanapin siya para mabigyan ako ng hustisya. Puro na lang kahihiyan ang binibigay ko sa anak ko, kaya mas lalo siyang lumalayo.
Bakit ka ba nag-iisip ng ganyan, Sharlene? Wala ka namang kasalanan. Lahat ng ito, puro paratang lang, kahit yung sa ating dalawa.
Alam mo, Adrian, hindi ko maiintindihan yung anak ko. Kahit anong gawin ko, ang tingin niya sa akin, masamang tao. Para bang ang hirap-hirap para sa kanya na mahalin ako.
Alam mo, ganyan yata yung mga teenagers ngayon. Kahit yung anak ko sa US, hindi mo lang ako tinatawagan. Simula nung mamatay yung mami niya, lumayo na yung loob niya sa akin. Kung tutuusin, parehas lang tayo ng pinagdadaanan. Eh.
Pero yung pamilya ko, nandito sila. Kasama ko yung anak ko, yung asawa ko, pero para bang layo-layo nila. Ang hirap abutin. Ang hirap buuin.
Iho, you shouldn't be here. Di ba nag-usap na tayo? Magbabakasyon ka muna and I'll take over the company.
Ikaw ang dapat na wala dito, Ma. You're retired, di ba? You're supposed to be the one enjoying your time.
At ano, pabayaan ko malugmok ka dyan sa sitwasyon mo. Tignan mo nga yung sarili mo, Raymond. Ano ba nangyayari sa'yo?
Till now, hindi pa rin ako makapaniwala na gawa ni Sharlene to.
Ano pa bang kailangan gawin para matauhan ka?
Bakit niya nagawa to, Ma? Bakit niya ako napalitan agad?
Tagal ka niyang pinalitan. Hindi mo lang <laughs> alam.
Eh, but we were in love, Ma.
Yun ang iniisip mo. Pero kay Sharlene, ginamit ka lang niya.
Still, hindi pa rin ako makapaniwala kaya niyang gawin to.
Raymond, anak. May anak ka pa, si Libby. Please don't waste your time. Kakaisip ko ang ginawa sa'yo ni Sharlene. Wala ka nang magagawa.
Mahal ko yung asawa ko. I just can't give up.
Ano pang pinaglalaban mo? Eh, kinuha na nga ng iba. Mas makakabuti sa'yo, magsimula kang muli.
Paano?
Well, begin with a clean slate. Makipag-meeting tayo kay attorney. Let's ask him kung anong grounds na pwede nating isampa kay Sharlene para sa annulment niyo.
What are you talking about, Ma? Annulment?
<laughs> Yes, Raymond, kailangan harapin mo ang realidad. There was no marriage between you and Sharlene. Lahat yon pagpapanggap lang. Isang palabas. So, therefore, walang saysay.